Mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan at mga kababayan. Uh, dalangin natin na lahat tayo ay nasa mabuting kalalagayan, lalo na sa mga panahon ngayon. Uh, basa tayo sa isang bersikulo o dalawang bersikulo pala dito sa Mark or Marcos, Mark seven, verse seven hanggang eight. Ito ang ating mababasa. Subalit, sa walang kabuluhan ay sumasamba sila sa akin at itinuturo bilang mga doktrina ang mga kautusan ng mga tao. Sapagkat sa pagtatabi ng kautusan ng Ama ng Panginoon ay pinaghahawakan ninyo ang tradisyon ng mga tao, gaya ng panghuhugas ng mga sisidlan at mga saro, at marami pang ibang gayon mga katulad na bagay na inyong ginagawa. Ang sinabi ng ating Panginoon about traditions of men, mga tradisyon sa tao na kung saan dahil sa tradisyon na yan ay binabaliwalang halaga natin yung kanyang kautusan. Yun ang ibig sabihin ng Panginoon. Ngayon, mga kaibigan at mga kababayan, may mga tradisyon sa tao na ating siniselebrate o siniselebrate ng mga tao na hindi masyadong nakakaalam sa salita ng Panginoon kung saan dito nakalagay sa banal na kasulatan o sa Biblia. Ngayon, ang mga tradisyon, kagaya ng panahon ngayon, tinatawag na Christmas season. Bagaman maganda ang layunin ng karamihan ng mga Kristiyano, ito'y upang kanilang i-celebrate ang kapanganakan ng ating Panginoon at uh, nagbigay ng, ng way para ang tao ay masave, magkaroon ng kaligtasan. Ngunit ito'y minsan hindi tama sapagkat ang celebration ng iba, lalo na ngayon tinatawag uh, na Christmas celebration, yung nagdaang araw, uh, ang dami nagsiselebrate, ngunit hindi ito uh, naka, nakasunod sa kalooban ng Panginoon sapagkat nandoon yung mga bisyo, inuman, uh, kung ano-anong mga bisyo, no? Sa kanilang pagsiselebrate. Kaya itong celebration na ito ay nagiging hindi maganda sa harap ng mga tao. Ang katotohanan, mga kaibigan, ang celebration ito, ang tinatawag na Christmas celebration, ito ay nangyari noong pangpanahon.
Ito ay celebration o kapanganakan ng tinatawag uh, Sun God. Ito ay tinatawag na uh, Diyos ng mga Grigo, na ito ay tinatawag na Mithras. Ito ang ipinanganak doon sa December twenty-five. Na ito'y sineselebrate noong pa man, panahon pa ni Constantine. Kaya dito mga kaibigan at mga kababayan, ito ay parte ng tradisyon ng mga tao kung saan wala naman tayo talagang makikita ang Christmas dito sa banal na kasulatan. Ang totoo, ipinanganak ang ating Panginoon para maligtas ang sanglibutan, ang sino mang sumampalataya sa Kanya. At ang pananampalataya sa Kanya ay may kaakibat na mga gawang matuwid. Yung mga gawang hindi makasanlibutan na mga gawa. Ibig sabihin, walang mga gawang may bisyo, walang mga gawang nakakasama, nakakagulo. Kung hindi purely kabanalan yung gagawin. Kaya dito mga kaibigan at mga kababayan, itong uh, celebration na nangyayari bawat taon, isa sa bawat taon na malaking celebration itong tinatawag na Christmas. Na? Ngunit kung naalam nila ang diwa nito, no? Kung totoong ang kanilang ang ating pagsisilibra ng Christmas na ito ay para sa Panginoon, magiging mabuti sana. No? Kaya lang ang celebration ay hindi nagiging para sa Panginoon. Kung hindi talagang nauuwi doon sa celebration, doon sa pagan na gods na si Mithras, dahil ang kanilang celebration noon ay katulad ng pagsisilibra ngayon. Ito ay tradition ng mga tao. Bakit sinasabing tradition? Ang sabi nga ng ating binasa, binabaliwalang kabuluhan ninyo ang utos ng Panginoon at inyong sinusunod ang mga tradisyon ng mga tao. Isip na ito ay utos na ng Panginoon. Ito ay sinasabi ng Panginoon para tayo ay paalalahanan. Hindi tayo para uh, galitin, para na kontrahin, kung hindi para ipaalala sa atin na ang Panginoon, ang tunay na pagsilibra doon sa Panginoon ay may kabanalan. Bagaman ito ay pinatutungkol nila sa Panginoon, pero ang karamihan sa mga gawa dito ay hindi para sa Panginoon.
Lahat ng ginagawa ng hindi celebration, ginagawa rin dito sa celebration na ito. Kung ano ang ginagawa sa lahat ng mga gawain, pang personal na gawain bilang celebration, nandoon yung inuman, lasingan, o ano pa mang klase, yan ay tunay at nagpapatunay na ito ay hindi para sa Panginoon. Kaya ang ating imini-message dito, yung nandito lang sa banal na kasulatan. Yung labas sa banal na kasulatan, iniisip natin yan ay isang tradition ng mga tao o sabi-sabi ng mga tao na kung saan sinusunod lang ng karamihan sapagkat ito ang nagiging kasanayan. Pero dapat mamulat ang ating kaisipan, mga kaibigan at mga kababayan, na ang unahin natin ay ang salita ng Panginoon kaysa lahat ng mga tradisyon na ginawa ng mga tao. Ito ay maiksi lamang mga kapatid at mga kababayan na ating pinag-uusapan, bagaman maraming mga nagtuturo nito patungkol dito sa celebration na ito, na ito ay talagang hindi ipinag-uutos ng ating Panginoon. Magandang araw sa ating lahat mga kaibigan at mga kababayan.